Good morning mga ka-farmers. So ayan, meron na naman tayong bagong satisfied user ng ating products na Grand Humus Plus. So ayan po, ito po si Konsihal Jungjung Sakin. So ayan, mag-spray siya ngayon ng Grand Humus Plus dito sa kanyang maisan. So ayan, nakikita natin na nag-spray siya ngayon ng Grand Humus Plus Organic Fertilizer. So ayan guys, nakikita natin. So napaganda po ng tubo ng kanyang mga mais guys na inisprayhan ng Grand Humus Plus. So ito po ay second time na po niya na mag-spray ng Grand Humus Plus. So ang kagandahan po kasi dito sa Grand Humus Plus guys is mas makatipid tayo sa gastos dahil ang isang pakete lang po nitong Grand Humus Plus ay good for 1 hectare na po na maisan or palayan. So ito po ay nakakatulong na makatipid tayo sa gastos at the same time maganda po yung ani. So kung makikita natin guys, napaganda yung mais niya guys, so na ginamitan ng organic fertilizer Grand Humus Plus.
For more details, just message us today.